So hello Sagayap Fam Squad! Nandito nga pala tayo sa may downtown. At papunta ngayon ako dito sa may Calgary Public Library. Nag-train na nga lang din ako at bumaba ako dito sa may City Hall Station. Walking distance lang naman kasi. Medyo lumalamig na naman nga ulit. Ang sabi kasi sa forecast ay magkakaroon na naman ng snow bukas.
Ito palang Calgary Central Library ay matatagpuan dito sa 800 3rd Street Southeast. Kapag pupunta ka nga dito using the train ay bababa ka lang sa City Hall Station. At guys, isa pala to sa world most beautiful libraries. Pagpasok mo nga dito ay bubungad na sa'yo ang napakagandang architectural design na nag-open nung November 1, 2018. At bukod nga sa pagbabasa ay pwede ka rin dito mag-take ng mga pictures. Nag-shoot na nga rin pala ako dito guys last year. At maganda nga tong lugar para sa mga indoor photoshoot. At maraming salamat nga pala kay Christine at Melvin sa pagkuha sa akin para kunan ng kanilang anak. Good job nga si Kendrick dahil mabilis siyang sumunod. At talagang mahilig mag-post, future model. Kaya hindi rin ako nahirapan mag-isip ng ituturo kong posing sa kanya. Pagkatapos nga ng session ay umuwi na ako. Nakakatamad nga lumabas ng bahay dahil ang lamig na naman. Kaya nagkadal-kadal na lang muna kami. Plano sana namin umalis at pumunta sa CrossIron Mall para tumingin ng pwede namin idagdag sa paninda. Pero tinamad nga at umorder na lang daw kami ng pizza.
Order any size pizza with two or more toppings. So, yung donair na lang na medium. Tapos, choose a second.
Tsaka yung chicken,
So, pipili ka dito anong gusto mong ano.
Chicken wings na honey garlic.
So, ito may putin. Gusto ni Liam.
Thank you for calling Pizza 73. If you would like to place an order, press 1.
Yeah, delivery charge is $4.49 and delivery time 40 minutes.
After ng 40 minutes na paghihintay, eto na yung order namin.
Favorite kasi namin na in-order dito sa Pizza 73 yung Donair flavor.
Pizza!
Tada! Oh, now the
So guys, bago kami kumain, baka hindi ka pa naka-follow sa aming page. Please pa-follow naman po, pa-click po ng follow button para updated po kayo sa mga videos na pinopost namin. Kami po pala ang Sagayap Squad. We do family vlogs, daily vlogs, and buhay dito sa Canada. At gusto lang namin to i-share ang daily vlog namin. Kahit isang nakakatamad na araw, basta kasama naman ng pamilya is ayos lang. Ang in-order pala namin is Donair Pizza, tapos boneless wings na honey garlic flavor. At favorite namin din tong curly fries dahil hindi nga kumakain ng mga bata ng chicken wings. Isa pala to sa favorite naming bonding, ang mag-food trip. Minsan kasi nagre-request ang mga kids ng mga gusto nilang kainin.
Kaya nga kapag day off ko is more time talaga with the family.
Dahil itong time talaga is nakalaan para sa kanila. Kaya kung hindi kami lalabas, ganito na lang, salo-salo sa kain. Manood ng Netflix yung pambata. Kahit nakakatulugan na namin, basta yung mga kids enjoy na enjoy. So paano guys, dito na lang, uubusin na muna namin yung pagkain. Salamat sa panonood, basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.
Sagayap Squad, solid tayo. Adel.
Solid tayo.
<laughs>